Nagbukas ang pelikula sa isang veterano ng Vietnam War na si John Rambo, na pumunta sa isang lawa para hanapin ang isang matandang kasama na nagngangalang Delmar Berry. Sa kasamaang palad, pagdating niya doon, nalaman niyang namatay si Delmar mahigit isang taon na ang nakalipas dahil sa cancer. Maliwanag na nalantad siya sa mapaminsalang mga gas noong panahon ng digmaan, at nahirapan siyang mabuhay pagkatapos na siya ay palayain. Puno ng kalungkutan, nakikiramay si Rambo sa balo ng sundalo at binigyan ito ng larawan ni Delmar kasama niya at ng iba pa nilang unit. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakbay sa paglalakad, pumasok si Rambo sa isang maliit na bayan na pinangalan ng Hope, naghahanap ng makakainan at isang hotel para doon magpapalipas ng gabi. Gayunpaman, ang kanyang hitsura, kasama ang kanyang mahabang buhok at estilong militar na Amerikana, ay nakakuha ng atensyon ng mapagbantay at matapang na sheriff ng bayan na si Will Teasle. Pagkatapos ay hinihimok niya si Rambo na lumabas ng bayan, at ipinaliwanag ng sheriff na trabaho niya na panatilihing walang makapasok na tagalabas. Ngunit sa kabila nito, hindi pinansin ni Rambo ang babala ng sheriff at muling naglakad pabalik sa bayan. Nagiging sanhi ito ng galit ni Will at bilang resulta, inaresto si Rambo sa mga kaso ng pagiging hampas lupa, lumalaban sa pag-aresto, at may dalang nakatagong kutsilyo. Sa kanyang oras sa istasyon ng pulisya, tumanggi si Rambo na makipagtulungan sa mga pulis para sa ilang mga papeles. Nag-udyok ito sa mga opisyal, na pinamumunuan ng malupit na punong deputy na si Art Gold, na isailalim siya sa malupit na pagtrato na nag-uudyok sa pagbabalik tanaw sa pagpapahirap na dinanas niya noong digmaan sa Vietnam. Inutusan si Rambo na maghubad, pagkatapos ay hinahampas siya ni Art ng kanyang batutes sa likuran. Pagkatapos, inutusan ni Art ang isa pang kasamahang opisyal na paliguan si Rambo gamit ang fire hose para bumango siya. Kapag tinangka nilang ahitin siya gamit ang isang tuwid na labaha, nawalan ng kontrol si Rambo sa kanyang emosyon. Nagsimula siyang makipag-away at pinabagsak ang lahat ng mga pulis sa kanyang nakamamatay na mga galaw. Di nagtagal, binawi niya ang kanyang kutsilyo, nagnakaw ng isang random na motorsiklo mula sa kalsada, at nakatakas. Hinabol siya ni Will sakay ng kanyang sasakyang pulis sa kahabaan ng mga kalsada sa bundok patungo sa kakahuyan, ngunit natapos ang habulan nang bumaligtad ang kanyang sasakyan. Samantala, iniwan ni Rambo ang motorsiklo at tumakbo sa kakahuyan. Si Will, na nakaligtas, ay nag-organisa ng isang search team, na may dala ng mga automatikong armas, aso, at isang helicopter. Habang papunta sa bundok, natuklasan ni Rambo ang isang lumang piraso ng damit at ilang mga gamit. Sa kanyang pamamaraan, ginawa niya ang mga materyales na ito para maging pansamantala na damit para sa kanyang sarili. Habang sinusubukan niyang iwasang mahuli, dumaan siya sa gilid ng isang matarik na bangin, kaya nagpasya siyang dahan-daang umakyat pababa. Ngunit nang gagawin niya ito, nakita siya ni Art mula sa helicopter at nagpaputok. Dahil dito, walang pagpipilian ang ating bida, kaya pabigla-bigla siyang tumalon sa bangin.
Ang pagkahulog ay hindi nagreresulta sa pagkamatay ni Rambo, habang ang isang kumpol ng mga puno ay umaalalay sa kanyang paglapag, ngunit ang kanyang kanang braso ay nasugatan sa proseso. Habang si Art ay patuloy sa pagbaril, si Rambo ay nagtago sa likod ng isang puno. Di nagtagal, sinalungat niya ang pag-atake ni Art sa pamamagitan ng paghagis ng bato patungo sa helicopter, nabasag ang windshield nito at pansamantalang nawalan ng kontrol ang piloto. Bilang kinahinatnan, nawalan ng balanse si Art at nahulog sa maraming bato at namatay. Sa resulta ng mga pangyayaring ito, si Rambo ay nagkaroon ng malalim na sugat sa kanyang braso at pagkatapos ay sinubukang ilantad ang kanyang sarili, na iginiit na ang pagkamatay ni Art ay isang aksidente at hindi niya gustong saktan ang sinuman. Gayunpaman, tumugon ang mga opisyal ng putok na nagudyok kay Rambo na umatras sa kakahuyan. Makalipas ang ilang sandali, si Will at ang kanyang mga kinatawan ay nakatanggap ng komunikasyon sa pamamagitan ng radyo mula sa isang kapwa-opisyal sa base. Ibinunyag ng komunikasyong ito na ang taong kanilang hinahabol ay si John Rambo, isang veterano sa Vietnam, Green Beret, at tumatanggap ng Congressional Medal of Honor. Ang paghahayag na ito ay naglalagay ng takot sa karamihan ng mga pulis, ngunit nananatiling determinado si Will na maghihiganti. Sa susunod na eksena, pinangunahan ni Will ang kanyang grupo para tugisin si Rambo papunta sa masungit na kagubatan, ngunit natatakot ang kanyang koponan na posibleng mabaligtad ni Rambo ang mga pangyayari, at sa halip silang lahat ay mamatay. Ang kanilang pangamba sa kalaunan ay nagkatotoo nang supilin ni Rambo ang maliit at di organisadong pangkat ng pulisya gamit ang mga taktikang gerilya at booby traps na hindi nakamamatay. Matindi niyang sinugatan ang lahat ng mga pulis, isa-isa. Nang si Will na ang huling lalaking nakatayo, hinarap siya ng isang nakatagong Rambo na may hawak na kutsilyo sa kanyang lalamunan. Binantaan niya ang sheriff na itigil ang pagtugis o kung hindi ay bibigyan niya sila ng digmaan na hindi nila paniniwalaan. Sa pagsabi ng mensaheng ito, si Rambo ay naglaho pabalik sa kakahuyan, na kumukuha ng walkie-talkie mula sa isa sa mga nasugatang pulis. Nang maglaon, nakita namin na ang isang base camp ay binuo malapit sa site. Parehong ipinatawag ang State Patrol at ang National Guard para tulungan si Will sa paghuli kay Rambo. Ang isa sa mga opisyal ay nakikitang naghahatid ng mensahe kay Rambo na nakikinig mula sa kabilang panig sa pamamagitan ng radyo na kanyang ninakaw. Binanggit ng opisyal na napapalibutan siya sa lahat ng panig ng kanilang mga puwersa. Di nagtagal, ang koronel ng United States Special Forces na si Sam Trautman ay dumating sa base camp, na ipinakilala ang kanyang sarili bilang mentor at dating commanding officer ni Rambo. Sinabi niya sa sheriff na si Rambo ay sinanay upang mabuhay sa malupit na kapaligiran at upang makisali sa mga nakatataas na bilang sa labanan.
Dahil dito, inirekomenda ni Sam na payagan na makatakas si Rambo sa susunod na bayan upang mapawi ang sitwasyon at pagkatapos ay payagan na sumuko ng mapayapa. Gayunpaman, si Will, na kumpiyansa na si Rambo ay walang pag-asa sa kanila, ay tumangging sumunod kay Sam. Kasunod nito, hiniling ni Will kay Sam na kausapin si Rambo sa pamamagitan ng radio channel at subukang kumbinsihin siyang isuko ang sarili. Gayunpaman, tumanggi si Rambo na sumuko. Sa halip ay kinondena niya si Will at ang kanyang mga pulis para sa kanilang pang-aabuso, na binanggit na iginuhit nila ang First Blood. Pagkatapos nito, pinatay ni Rambo ang radyo. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, nagawa na ng mga tauhan ni Will na e-trace ang kanyang posisyon sa bundok ng mga oras na iyon. Samantala, sa kakahuyan, si Rambo ay nanghuli ng isang baboy ramo para sa hapunan at nagtago sa isang inabandonang minahan. Doon, gumagawa siya ng apoy upang lutuin ang kanyang pagkain at magpahinga sa gabi. Sa pagsikat ng sumunod na umaga, pinalibutan ng mga National Guard ang pasukan sa abandonadong minahan, na nagpa-corner kay Rambo. Hindi pinansin ang mga utos ni Will na hintayin ang kanyang pagdating, nagsimulang magpaputok ang mga National Guard patungo sa minahan. Nagpaputok pa sila ng rocket launcher, na nagpasabog sa pasukan at natrap si Rambo sa loob. Sa paniniwalang napatay nila si Rambo, sinimulan ng mga gwardya na ipagdiwang ang kanilang tagumpay. Gayunpaman, hindi alam ng mga National Guards na nakaligtas siya sa pamamagitan ng pagtakas ng mas malalim sa lagusan. Sa loob, nakahanap si Rambo ng ilang lumang gasolina, at sinunog ang mga piraso ng kanyang damit upang lumikha ng isang improvised na tanglaw. Matalino niyang ginagamit ang apoy bilang tagapagpahiwatig ng daloy ng hangin upang makahanap ng pagtakas sa ibabaw. Pagkatapos nito, nakipagsapalaran siya ng mas malalim sa minahan, tumatawid sa tubig na pinamumugaran ng mga daga. Pagkatapos ng ilang oras ng paggalugad, sa wakas ay nakahanap ng paraan si Rambo, ngunit nag-iingat siya upang manatiling nakatago mula sa mga humahabol na opisyal. Hindi nagtagal, na-hijack niya ang isang dumaan na truck ng kargamento ng U S Army, na tila nagdadala ng M sixty machine gun at sapat na mga bala. Itinapon niya ang driver, bumangga sa isang harang sa kalsada at bumalik sa bayan. Pagkaraan ng ilang sandali, ipinarating ng tsuper ng truck ang balita tungkol kay Rambo sa himpilan ng pulisya. Nagpagulat ito kay Will, at sa sobrang galit, inutusan niya ang kanyang mga alok na patayin kaagad si Rambo. Nang maglaon, nakita si Rambo ng ilang mga pulis na nagsimulang tugisin siya sa kanilang sasakyan. Sa una, sinubukan ni Rambo na huwag pansinin ang mga ito, ngunit nang pagbabarilin siya ng mga opisyal, nagalit siya at natamaan ng malakas ang kanilang sasakyan, na nagresulta sa isang aksidente. Makalipas ang ilang sandali, nadatnan ni Rambo ang isang grupo ng mga pulis na humaharang sa kanyang daan sa dulo ng isang tulay. Gayunpaman, sa halip na bumagal, pinabilis niya ang truck at binangga ang nakaharang. Sa pagsisikap na gambolin ng mga opisyal, pinasabog ni Rambo ang isang gasolinahan bago umalis gamit ang isang M sixty machine gun.
Pagkatapos ay nagpaputok siya ng maraming beses sa bayan habang tumatakas ang mga residente. Naramdaman ang napipintong panganib, inanunsyo ni Will sa lahat ng mga sibilyan na lumikas sa mga lansangan at manatili sa isang lugar na ligtas. Pagkatapos nito, naghahanda siyang susundan si Rambo, ngunit kasabay nito, nilapitan siya ni Sam. Ang koronel, na nauunawaan na, na ang sheriff ay walang kalaban-laban, ay sumusubok na kumbinsihin si Will na palayain si Rambo ng isang beses pa. Gayunpaman, si Will ay nananatiling hindi mapigilan, kaya't niyakap niya ang kanyang sarili, at umakyat sa bubong ng gusali, determinadong tapusin ito minsan at magpakailanman. Samantala, si Rambo, gamit ang kanyang karanasan sa mga taktikang gerilya, ay binaril niya ang mga power transformer ng bayan. Ito ay bumulusok sa isang bahagi ng bayan sa ganap na kadiliman. Makalipas ang ilang sandali, pumasok siya sa isang tindahan ng mga baril na matatagpuan malapit sa istasyon ng pulisya. Ikinalat niya ang mga gunpowder pati na rin ang mga bala sa sahig at sinindihan ito, na gumagana bilang isang kaguluhan. Sa isang punto, nakita ni Rambo si Will sa bubong, kaya maingat siyang pumasok sa istasyon ng pulisya upang harapin siya. Alam na ang sheriff ay nakaposisyon sa rooftop, si Rambo ay pumunta sa ilalim ng skylight at nagpaputok ng baril bilang bitag. Gaya nga ng gusto niya ay agad siyang pinutukan ni Will. Pagkatapos ay napansin ni Rambo ang kanyang posisyon at muling binaril ang kisame, na nasugatan ang sheriff. Bilang resulta nito, nahulog si Will sa skylight, at bumagsak sa sahig. Pagkatapos ay lumapit si Rambo sa kanya, handa nang wakasan ang kanyang buhay, ngunit dumating si Sam sa tamang oras at pinigilan siya. Binalaan ni Sam ang sundalo na wala ng pag-asang makatakas ng buhay dahil siya ay papatayin, maliban na lang kung siya ay sumuko. Upang hikayatin siya, pinaalalahanan siya ni Sam na siya ang huling nakaligtas sa kanyang elite unit. Ayaw niyang mamatay si Rambo sa ganitong paraan. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, ang istasyon ng pulisya ay napapaligiran ng armadong puwersa ng pulisya, ngunit inutusan sila ni Sam na huwag magpaputok. Sa sandaling ito, inalis ni Rambo ang kanyang sarili, na inihayag ang mga kakilakilabot ng digmaan at ang kanyang mga traumatikong pagsubok. Ikinuwento niya ang paghihirap ng pagsaksi sa pagkamatay ng kanyang mga kasama sa Vietnam, at kung paano siya hindi makapagtrabaho dahil sa kanyang post-traumatic stress disorder. Ikinuwento rin ni Rambo ang hindi magandang pagtrato sa kanya ng kanyang mga kapwa Amerikano nang siya ay umuwi. Masakit niyang sinasabi na nakalimutan na siya ng bansa sa kabila ng labis na pagsasakripisyo para sa kanila. Hindi maintindihan ni Rambo kung paano siya naging bayani ng digmaan sa army ngunit sa Amerika ay hindi man lang siya mapagkakatiwalaang magtrabaho sa isang parking lot. Dahil sa labis na emosyon, napaiyak siya habang kinukwento ang kalunos-lunos na pagkamatay ng isa sa kanyang mga kasamahan sa kamay ng isang batang sundalong Vietnamese. Matapos ilabas ang lahat ng sakit at emosyon sa harap ni Sam, sa huli ay isinuko ni Rambo ang kanyang sarili at dinala sa kustodiya ng mga federal na autoridad.
Samantala, ang nasugatan na si Will ay inaasikaso ng mga paramedic at dinala sa ospital sa isang naghihintay na ambulansya. Natapos ang pelikula nang ihatid si Rambo palabas ng police station at sumakay sa isang police van. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.